Hello mga Ragnarok fans! In today's video, gagawa tayo ng discussion ano yung mga sa tingin ko magagandang mga utility roles or mga pwede mong characters na buildan ng utility role kesa yung ginagawa ng iba na F2P na nagpapaka-DPS, <laughs> di ba? Na wala namang mapatay-patay ng kikiliti, di ba? So, madami na akong 5v5 dyan guys na video sa aking channel and makikita nyo doon kapag kasing level ko lang yung mga kalaban ko, di ba? Wala, nanggigiliti talaga sila eh. What more yung mga F2P, di ba? Na mas nakakahigit ako sa progression kaysa kanila. And yung video na yon is the 10 <laughs> reasons why F2P should just build a tanky support or utility role. And na-post siya sa isang group kung saan, for sure, madami na naman dyan mga delusional na mga F2P, hindi nila matanggap. <laughs> Sinabi ko, F2P DPS role is a freaking trash when it comes to PvP. Kasi yung mga F2P, pag delusional, medyo masasaktan talaga yung pride nila eh, di ba? Mag-iiyakan yung mayan, hindi nila matatanggap. Sa isip-isip nila, kayang-kaya nilang makapagsabayan sa mga spender. Comes to mga patayan na yan, di ba? Padamihan ng kills daw. So, yes, possible mangyari yon kung mga bugok, di ba, ng mga spender, di ba, yung <laughs> tinutukoy nila. Pero yung mga matatalino na spender, marunong mag-build ng character, marunong gumastos, and yung ginagastos nila, alam nila kung saan nila ilalagay, di ba, sa kanilang character. There's no way na mapapatay sila ng mga F2P or mahigitin nila yung mayon when it comes to PvP kills, di ba? Kaya nga, ang sinasuggest ko is, bakit hindi ka na lang maging tanky na support or utility role? Kasi ganun din naman, kasi pag nagpakunat ka, sa larong kasing to, mas mabilis or mas madali magpakunat sa PvP kesa magpatas ng damage to the point na makakapatay ka, as in F2P. So, dapat ang mindset mo na lang is pahirapan mong yung mga spender na patayin ka dahil nga tanky yung build mo. And habang pinapatay ka nila or nahihirapan silang patayin ka, ang ginagawa mo na lang dapat is nagdi-disable, di ba, ng mga kalaban para masupport mo yung mga killers mo na spender sa party mo. Kesa yung build ng iba na F2P DPS, 1 hit, 2 hit dapa na, di ba? Yun yung pangit talaga na hindi nila mag-gets-gets. Kasi mostly ng mga F2P, comes to 5v5, nasa ano pa lang yung mga yan eh, nasa silver, nasa gold.
di ba, papuntang platinum. Pagdating nila ng diamond, okay, and then papunta ng peerless, mapupunit at mapupunit na sila, di ba? And so, mas ipapaliwanag pa natin sa mga delusional, mga bugok na F2P. Nahirap makaintindi kasi karamihan sa mga yan talagang mga intro boys lang naman yan eh sa madaming mobile games. Yung iba dyan, mga ano yan lang, mga jejemon na lang galing sa Mobile Legends, kaya medyo hirap sila mag-isip when it comes to role-playing game, di ba? So, suppose meron kang scenario 5v5 na PvP, and eto na nga no, on the left side, makita mo, uy, spender na DPS, spender na DPS, dalawang F2P na DPS or <laughs> nagpapaka-DPS, and then isang pare. On the other hand, di ba, you have spenders na DPS, dalawa. And then you have 2 F2P na utility. So technically, nagpakunat, parang yung character ko, makunat. And then isang pare. Ngayon, ganito yung mangyayari dyan, Brad, na hindi nila magets-gets. So syempre, itong dalawang spender or yung magkabilang spender ng parehas na team, magpapatayan yan automatic, okay? So, etong dalawang to, magpapatayan yan, okay? Assuming parehas silang matalinong spender or wais, so equal lang yan, okay? And eto rin, so the same thing, papatayan yan, okay? So, equal lang yan, di ba? Depende na lang sa galawan ng dalawa, something like that, kung sino yung mas magaling gumalaw or dumiskarte, di ba? Ngayon, dito na magbabago, Brad, etong F2P na DPS na to. So, ano ba yung nilecture ko last time sa aking video? Sabi ko, ang mga F2P, mahirapan yan magpataas ng PvP damage bonus, title, and a lot of these things na pwede mong pataasin dapat to increase your or maximize your DPS para makapatay ka talaga sa PvP. So, mahirapan sila sa ganong aspect ang nagiging dating, di ba? Pull-pull sila pagdating sa DPS. So, eto, pag binanatan niya to, hindi niya kaya, mangkikiliti siya. Kasi mayari sa mga penalty, di ba? Na diniscuss ko on my previous video. The same goes with this one, mayari din siya sa mga penalty. So, technically, mangkikiliti lang yan. And then, eto, babanatan niya yung F2P na utility, nagpakunat. E ano ba yung sabi ko, guys? Sa larong to, di ba, as in F2P, mas mabilis, mas madali magpakunat. Mas friendly siya sa mga hindi gumagastos kaysa sa magpataas ng DPS for PvP. Kaya eto, mangkikiliti lang din to, di ba? Ayaw nyong maniwala, manood kayo sa mga 5v5 videos ko, di ba? Kung saan nasa lower tier pa ako dati, di ba? Makita nyo doon, tinatanggi ko limang mga player, di ba? Eh, yung lima na yon, nasasamahan pa minsan mga spender yun eh. Eh, kung limang F2P yan, di ba? Wala nang kwenta yun, Brad. So, mali pala yung ano, eto pala, X, okay?
Siyempre, eto, tatry niya ring banatan to. Di niya rin kaya, di ba? Oh, Ekish. Okay. The same goes with this one. Okay, wala. Okay. Eto rin. So, lahat yan, X. And then, babanat sila ng pare. And what if yung pare, kagaya ko, di ba? Nagpakunat. Tulad ng sinasabi ko tong mga to, nangkikiliti, di ba? Ayaw kasi nila manood ng aking 5v5 na video eh. Para makita nila yung mga kauri nilang mga nangkikiliti eh. Di ba? So, eto, wala to. X din to. Di ba? So, technically, wala silang kayang patayin dyan. Di ba? So, nag-build ka ng isang karakter na wala kang kayang patayin. Nangkikiliti ka lang. In short, wala kang ambag. Okay? Meanwhile, eto mga F2P na utilities na to, okay, let's say atakihin sila ng spender. Yes, potentially mamatay yung mga F2P na utility, pero magtatagal bago nila to patayin, di ba? Tulad ng nangyari sa aking karakter. Kapag pinapanood nyo siya, may mga spender akong nakakalaban, hirap silang patayin yung aking F2P na pare na puro pagpapakunat lang yung ginawa, okay? So, bago nila mapatay yan, di ba, napakadami ng debuff, buff, support yung ginawa ng F2P utility na yan para masupport yung kanyang mga spender na kasama, di ba? And I think yun yung nawawala ngayon sa mga 5v5 kasi, di ba, with the advent of internet, di ba, yung mga content creator dyan na mostly sa kanila mga spender. Siyempre, pag spender kasi, natural lang magbibuild yan ng DPS eh. Bakit? Eh may pera sila eh, di ba? May pang top up sila, hindi sila mga ampas lupa. O yung iba actually ampas lupa. So umuutang para may pang top up, <laughs> okay? Ngayon, ang problema, ginagaya sila guys ng mga F2P. Okay, oh, gayahin ko nga ito, parang ganda-ganda na ito ha, di ba? Nakakapatay. And then nung ginaya nila, in reality, hindi sila makakapatay kasi hindi naman sila gumagastos, di ba, ng pang top up. Mga buwisit na to, mga bugok. Mga hindi marunong mag-isip. Di ba? Nanggigigil ako sa mga to eh. Ngayon, ito yung mga nirecommend ko guys na mga support and utility roles, di ba? Last video. And I think kapag ginamit mo to as an F2P, binild mo sila na medyo tanky tulad ng sa akin na pare, and then nag-focus ka lang sa mga skills nila, sa mga cards, sa mga sigil na puro support, debuff, di ba? Yung ginagawa sa mga pet, I think mas magiging effective ka sa team mo when it comes to dimensional drill, di ba? Ngayon, ang tanong is that, kaya mo bang magpakunat, di ba? Kaya ba ng ibang class yan? Siyempre, di ba? Nagawa ko nga sa pari eh. Kasi ang pari, guys, kung babasahin nyo or aaralin nyo yung mga skills niya from first job to trans job, wala naman yan passive skill na pampakunat eh. Di ba? Ako lang mismo yung nagpakunat sa kanya. Gawa nung build ko sa kanya. So, ang pampakunat lang nito actually is buff, which is Angelus, di ba? Yung mga gumagamit din ng Kyrie, pero ako hindi ko na yan ginagamit kasi mas favorable sa akin yung Assumption.
So, dalawa lang guys yung pampakunat niya. At yung dalawa na yon, mga team buff yun eh. Di ba? So, technically, madadamay din yung iba niyang kaparty. So, may kasama kang pare, magbe-benefit ka rin dito sa dalawang buff niya na yon. Together with your build na papakunatin mo. Di ba? So, the first one na nirecommend ko is Paladin, na actually, ito rin yung pinag-iisipan ko na what if magsawa ko sa pare. Ito yung <laughs> pinakamadali na class na pwede akong mag-switch or mag-transition kasi ano yung build ko sa pare, parang ganoon na rin yung build na ito eh. Kung gagawa man ako ng Paladin, di ba? So, syempre, pag magpapaladin ka, di ba, as in F2P, syempre, papakunat ka lang and more on disables. So, hindi ka pwede yung build ng iba, yung pali na rock, di ba? Yung mga sacri type build. Bawal sa'yo yun. So, ang gagawin mo, magpakunat ka na lang. So, ang kagandahan sa swordsman is, meron siyang mga skill, di ba, na pampakunat talaga. So, you have this, recovery. Actually, maganda guys yung recovery during PvP. So, one of the food na iniinom ko during PvP or kinakain ng karakter ko is yung normal na food buff na ginagamit madalas, eto, di ba? Kulay blue na neto na napaka ano, gamit na gamit siya guys during PvP. So magandang maganda yon kapag mataas yung HP or makunat-kunat yung ano build mo, which is yun nga, lahat ng utility roles dapat yun yung food buff. And because of that, itong mga swordsman na to, di ba, mas maganda pa yung mga ganito nila in combination with those kinds of food buff, okay? So, of course, meron din siyang provoke, di ba? Provoke mo yung mga pet na rock ng mga kalaban para ikaw lang yung banatan nila. Kasi nga, makunat-kunat ka eh, okay? Kaysa guluhin nila yung mga killers mo, di ba? I-lure mo na lang sila sa'yo, di ba? And then, syempre, pag nag-crusader na yan, so bibilis pa yung mga movement speed nila kasi magkakapego-pego na yan. Kukunat pa sila lalo because of this additional passive. Diba? Tataas yung HP nila. And dito, may dalawa ng path forward as a utility. The first one is yung shield type, which is pag nag-shield type ka kasi mas makunat ka eh kapag diniretso mo to. Diba? Hanggang dito sa baba. Kapag ganito, yung shield type, ang pina-main ano mo is arrow, yung stun, di ba? Yung smite, which is may 20% chance ka na mang-stun ng mang-stun ng mga kalaban mo. And syempre, magkakaroon ka din dito ng mga reflect, di ba? And additional na mga pampakunat dito. And dahil nga makunat ka, pwede kang gumamit nung devotion, which is, di ba? Kung nanood kayo guys ng Odin's Cup, may gumamit nung trick na yun eh. Di ba? May isang mage na ano, malakas pumatay, spender, and ginawa, dinevo lang siya ng dinevo ng isang paladin para magawa nung mage yung gusto niyang gawin, yung pumatay ng pumatay. Di ba? Pwede niyong i-apply yun sa PvP eh. Kaso walang gumagawa kasi karamihan sa paladin naging ganto na sila, naging DPS role, maski mga F2P, nagpapaka-DPS na.
Naging sac rebuild na sila, which is dapat maling-mali yun, okay? Yung isa pang path is eto, yung Holy Cross, Grand Cross, tsaka etong Gloria Domini. Kasi itong tatlong to, puro maganda yung ano na ito eh, debuff na ito eh. Etong Holy Cross, pag tinignan mo, di ba? 30% chance to attack the target to enter into darkness status na eto guys. Napakaganda ng darkness status sa PvP, di ba? Kasi kapag naka-auto yung kalaban, di ba? And then na-darkness siya, kapag walang player na malapit sa kanya, hindi siya mag-auto path papunta sa ano, malalayong kalaban. Hindi niya pwedeng gawin yon kapag naka-darkness siya. Ganun din sa akin kapag gusto kong mag-reso and bigla ako na darkness, di ba? Hindi ko marereso yung mga kakampi ko unless malapitan ko talaga sila, okay? Hindi siya nag-auto path kapag umepek yung darkness effect, okay? Then you have the Grand Cross na yan, oh. Di ba, ang gandang debuff yan eh. I believe AO ito eh. Ayan oh, physical or lower their physical attack and magic attack by 10%. And of course, you have the Gloria Domini na pag eto na max mo to, additional debuff din to, Brad. So, may slow yung target by 40%. So, hindi na siya makakatakbo. 100% chance to root the target kapag tumama na yung Gloria Domini. So, technically, pwede siyang pang FF talaga. Di ba? So, may gusto kayong i-prioritize na target. So, Gloria Domini and then yung mga DPS mo, FF. Sama yung mga nagdi-debuff, di ba? Mapupugo talaga yung kalaban na yun eh. Okay? So, next is the Merchant class na para sa akin yung dalawa, I think pwede silang maging utility. So, sa Merchant, parang medyo matamlay pa dito. Parang wala ganong <laughs> mapapala dyan eh. Pero pagdating na dyan guys ng Blacksmith, di ba? Dito na, nandiyan na yung Hammer Fall. Pag ni-level 5 mo, di ba? Pwede mong spam ng spam yan eh. Para ma-stun yung ano, mga kalaban mo, di ba? Para guluhin mo sila, okay? And then, ang isa pang habol, bakit pinaparty ang Blacksmith, especially sa PvP, yung mga buff niya, yan o. Sobrang laki ng tulong niyan, Brad, sa mga spender mo. Mas magiging solid yung mga bawas nila, di ba? And then, syempre, kapag nag-Master Smith na yan, meron na yan chance, di ba? Yan, meltdown. Pwede ka nang bumasag, di ba? Ng mga gamit ng kalaban mo. Bukod dyan, may additional pa siyang skill dito, di ba? Ayan. Chance to stun your target, 50% kapag max level. And bukod dyan, may mga panggulo ka pa ditong mga summon. Nakatong mga summon na to guys, ini-inherit nila yung HP mo. So, 50% sa HP ng karakter mo, yun yung maging HP nila. So, magandang magandang panggulo na yan during 5v5, di ba?
So, technically, parang goods na goods din yan guys, yung Master Smith na yan. So, buff and debuff na stun utility. Yung isa pa, syempre, is yung Alchemist, okay? And syempre, yung Alchemist, ganun din eh, mga tagabasag din to eh, di ba? Ayan oh, okay? So, may mga nagsasabi na pwede naman kasing i-potion, di ba? Or gumamit ng ano, item para mawala yung ano. Guys, in a 5v5 scenario, kapag live na yung laban, nakakalimutan na yan madalas ng player na gumamit ng mga ganyan, mga anti-basag, okay? Hindi ganun kadali na magpe-pay attention ka sa mga debuff na nasa iyo. Uy, basag na pala yung ano ko, di ba? Kasi on a live 5v5 scenario, di ba? May mga iba na yung focus mo eh. May mga iniiwasan ka na dyan, may mga tinatarget ka, di ba? Eto pa, Acid Terror, di ba? Kompleto to, pambasag talaga to eh. So, meron din siyang ano, summon, di ba? Yung Homunculus na minsan may nakikita ko, yung Homunculus nila nag-heal eh, di ba? I think may tulong na yun during PvP. Malay mo yung heal nun, baka nababuff pala during 5v5, okay? Yan yung mga ganyang summon, magandang pang-destruction na yan, okay? So, pero pagdating naman niya sa Alchemist, or I should say Biochemist, ayan o, may mga support skill na siya, di ba? So, meron ka na nung Acid Condensed Potion, di ba? Na parang nang-heal. You have the Acid Bomb na, again, pambasag ulit. Di ba? Puro pambasag to guys na kapag nababasagan yung spender ng kalaban, di ba? Advantage yun sa mga spender sa party mo eh. And eto, di ba? Chemical Protection. Sayang na sayang yung mga ganyan, Brad. So, magandang maganda din guys yung Biochemist. So, meron siyang ano, pang-support, pambasag ng item. Next, you have the Acolyte class na syempre yung character ko na dito, priest yan, <laughs> syempre. Hanggang sa High Priest, puro pang-support yan. And syempre, pina number 1 sa pare is yung kanyang resurrection. Diba? So, magpapakunat ka na lang and kapag ni-resurrect mo yung mga party mo, 80% ng kanilang HP, di ba? Bawing-bawi ka agad. Bukod dyan, ano ba yung mga buff niya na pampakunat or pang additional defense? And then, after a few months, makita niyo na yung character ko gumagamit ng Magnus. Hindi para mangpatay, pero para mang debuff, di ba? Kasi yung Magnus may mga kadugtong to sa aking mga sigil na pwedeng pumitik na effect pang debuff. So, yun yung habol ko kapag na-max ko yung aking mga job sigil. So, next you have the Thief class. And dito, syempre, yung Rogue. Na yung Rogue, yun yung nilaro ko dati sa Ragnarok Eternal Love <laughs> na nag-enjoy ako sa kanya dati kasi nang-strip lang ako ng mga ano, player kapag pumapasok ako sa mga PvP room. So, ginagamit ko siya pang bad trip, which is ang Rogue, nakaka-bad trip naman talaga siya, di ba? Na sayang na sayang di siya na-utilize. Na I think maganda yung Rogue na utility sa larong to kasi again, napakadali magpakunat. Eh, pag may Rogue ka na makunat, di ba? Eh, makulit-kulit siya.
And may nakita din ako na parang gimmick. May nakita akong nagla-livestream and demonstrate niya yung mga gimmick na Verus Core ng Rogue. And nakita ko doon, meron siyang gimmick na ano, masyadong makulit na status, di ba? Effect. Pag sinuot mo talagang maliligo sa status effect yung ano, target niya, di ba? So napakagandang gimmick yun, Brad. So ang kagandahan sa Rogue, syempre meron siyang hiding, di ba? So makunat-kunat ka na, kung mabuild mo siya ng makunat-kunat, meron ka pang hiding, talagang mahirapan silang patayin ka and continuously mangkukulit ng mangkukulit yung karakter mo na yan. And dito sa Rogue, sa Ragnarok Eternal Love kasi pwede kang mag-shield tsaka dagger eh. I think dito pwede rin, pero mostly ng Rogue ngayon gumagamit ng bow. Kasi nagpapaka-DPS. Pero kung utility and pwede kang gumamit ng shield tsaka dagger, mas maganda yon, okay? And syempre, nandyan na yung mga strip niya, di ba? Na para sa akin, di ba? Magandang gamitin yan. So, sinasabi ng iba, pwedeng acid demonstration yan, pwedeng gamitan ng potion. <laughs> Pero, again, mahirap mag-pay attention kung na-strip ka na o hindi. Kasi nga, madami ka nang ginagawang kung ano-ano dyan during 5v5. Especially kung masyadong intense yung laro, di ba? So, meron pa siya nito yung coerce, di ba? Freeze the target for 2 seconds and pull them to you, <laughs> di ba? Napakagandang utility niyan, napakagandang pangkulit niyan, Brad. Ang cooldown niya lang is 8 seconds. So, technically, pwede mong paglaruan, guys, yung mga spender na mga melee. Di ba? Spam mo ng spam sa kanila yan habang ni-strip mo sila. Meron pa siya netong graffiti na eto, gamit na gamit to ngayon eh, di ba? Kasi nandyan na guys yung ano, ignore defense and ignore MDEF. Eh, kapag ginanito mo pa sila, di ba? Ganda sana yan, Brad. Kaso hindi na utilize. Kasi karamihan nagpapakasin X, wala namang DPS. So, meron pa siyang parry chance pala dito. Oh. So, talagang pwede mo tong pakunatin eh. Di ba? And then, of course, meron kang copy dito na syempre, di ba? Kopyahin mo yung mga skill na ano, pang debuff, pang buwisit talaga ng kalaban na mahirapan silang i-counter. Which is, ano ba yung mga mahirap na i-counter? Una-una yung stun. Kasi ang pang-counter ng stun is MVP card. Yung kay Orc na ano ata yun, Orc Lord. Or yung isang Orc na MVP, nakalimutan ko na. Or yung iba na may mga blindness, may mga slow, freeze. Or yung i-reduce yung mga defense, attack ng kalaban. Pwedeng pwede na yun, okay? Kung napakadali lang sana mag-change ng class, di ba? Wala na ganong alalahanin. Matagal na akong nag-stalker eh, utility. And papakitaan ko kayo paano mang-visit, di ba? Ng mga spender sa Ragnarok Origin, okay?
So, the next sa archer class naman, which is yung ano, yung bard, dancer, or yung mga magiging ano, ayan, diva kapag babae, or kapag bard naman yung minstrel. Na ito, parang pari din, pero may mga buff-buff lang din to. And actually, mas mataas yung ano neto, pang-recover neto. So, ayan, buff, di ba? Ayan, ang gandang buff niyan eh. So, kung makunat-kunat ka, and then nispam mo nang inispam yung mga ganyan, di ba? Sobrang magbe-benefit yung team mo dyan eh. Ang problema sa madaming bard ngayon, ang lalambot, di ba? Pag brinaso na siya na mga spender, dumadapa ka agad. Kasi pupokus sa ano, M attack, physical attack, mga bugok, okay. Walang resistance cards, di ba? Walang resistance sa ano, size tsaka racial, mga bugok, okay. Ayan o, debuff, pero syempre lalapit ka sa kalaban mo and again, yan yung reason ba't ka magpapakunat, di ba? Para ma-abuse mo yung mga debuff mo na yan, okay. Eto, another buff ulit. So, 50% increase in defense. Grabe yun ah. So, pag level 10, 95%. So, parang assumption, di ba, ng pare. So, eto, another buff ulit. Attack speed naman. So, meron din siyang mga heals dito. Okay. So, kompleto to, Brad. Di ba? Heal, buff, debuff. Ang kulang mo na lang dito, papakunatin mo para ma-abuse mo yung debuff mo. Okay? And then, sa pag nag-minstrel na siya, meron din siyang resurrection. Pero, <laughs> 20% ano lang max HP. So, lamang na lamang pa rin yung sa ano, resurrection ng pare na 80%. So, music mastery, another buff ulit. Grabe na ito, mamumuro ka sa buff dito ah. So, kung ako bibuild nito, di ba, kasi since limited yung points mo, ako, papakunat ako, tapos puro ano, debuff yung <laughs> gagamitin ko. So, another buff na grabing taas na resistance <laughs> nito ah. 20% sa ano, lahat. Diba? Ang sarap niyan, Brad, na pang support. And makunat-kunat ka, di ba, na Mistral. Ang ginagawa ng iba, ayoko na, di ba? Doon ako sa ano, sniper. Papaka-DPS ako, papatay ako, ipagsabayan ako sa patayan sa mga spender, sa mga whale. Sabi ng mga delusional clowns ng mga F2P. And lastly, you have damage na eto, nag-fall off na rin to kasi nung pumasok na yung Sage, di ba? Siyempre, damay-damay na lahat, di ba? Nagsipuntahan na rin doon yung mga F2P na nagpapaka-DPS daw, Sage na rock daw, papatay daw sila sa ano eh, PvP. <laughs> Pero kung titignan niyo yung mga PvP videos ko, di ba? Nanggigiliti lang yung mga yan eh, especially yung mga F2P. Na tong mage, pwede mo rin tong pakunatin guys, kasi ano, may energy coat siya. I believe naka-shield din to eh, or pwede mo rin itong kapitan ng shield. And then naka-wand lang siya, di ba?
And then, syempre, ang specialty guys ng mage and kapag pumunta na siya into wizard is yung mga crowd control niya talaga, di ba? Yun yung design ng wizard dito sa larong to, hindi siya killer, but rather taga crowd control talaga siya. So imagine, meron kang makunat na wizard sa party mo, makunat-kunat siya, and ginagawa niya lang, di ba? Puro disable lang ginagawa niya. Talagang mababad trip ka sa wizard eh. So ayan, meron na siyang meteor pagdating ng wizard, which is pwede kanyang stun 30%. Ang problema lang sa mga to is yung cast time, which is yun nga yung tatargetin mo sa enchant mo, di ba? Yung pampareduce ng cast time or variable tsaka fixed na cast time. Then syempre, nandyan din yung Stormgust. Eto, nakaka-visit din to, Brad. Lalo na sa mga melee, di ba? Na eto, walang gumagamit, okay? Kasi nasa Sage na Rock na halos lahat. So, pang freeze. And then of course, you have the Lord of Vermilion na eto ata yung pang ano, darkness. Ayan, na again, nakaka-visit yan, Brad. Di ba? Ako na nagsasabi. Especially sa mga range. Or actually sa lahat, sa melee, sa range. Mawawalan sila ng target eh. So, maghanap tuloy sila kung ano yung target nila. Or, gagamit sila ng Panacea, which is medyo masakit-sakit sa bulsa yon. Okay? And then, syempre, may mga passive pa siya rito. Ayan oh, may resistance pala to, Brad. So, medyo makunat-kunat to pagdating sa ano, against Sage. And then, nandyan din yung kanyang ano, so gravity na madalas ginagamit, which is movement speed. Pero kung ako, yung tatlo dito sa taas yung mas magandang gamitin. Etong tatlo dito. Which is, dadating ka kasi sa point na ano, magiging easy cast na lang tong tatlong to. And by the time na nangyari yan, di ba? I-rotate-rotate mo na lang yan. Debuff ka na lang ng debuff. Tingnan na kung di mabivisit sa'yo yung mga ano, kalaban. And hirap silang patayin ka kasi makunat-kunat ka na wizard, di ba? So, sayang lang tong wizard, napabayaan na siya. Talagang pang-utility siya yung design niya rito. And I think mag-a-appear ulit yan guys sa ano, kung may gagawin na ano, 5v5 Odin's Cup. I think dyan ulit kayo makakita ng mga wizard, di ba? Yung mga utility role na yan. Kasi I think hindi pwedeng ano, killer lahat yung apat doon. Okay, dapat may mga utilities dyan pang disable. So I think next ano, pay to win tournament nila kung saan maglalaban-laban yung mga whales, dyan ulit magpapakita yung mga utility roles na yan. Okay? And that's it, Brad. Di ba? Yun yung mga recommended ko na mga utility classes as of today na recent patch ng Ragnarok Origin. Pwedeng magbago kapag nandiyan na yung mga third job. But for now, I think Yun yung mga magaganda. Gagawin mo na lang is buildan mo lang sila ng makunat, di ba? Pwede mong gayahin yung build ko. So, gagawa ko ng guide in the next coming days. Paano ka magbi-build ng isang utility character? Paano mo sila pakukunatin? Para pagdating sa PvP, di ba, eh, hindi ka magiging ampaw. Yung one hit, two hit, dapa ka na. Di ba? Nakaka-bad trip yung mga ganong kakampi. That's it. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.